Panalangin para sa Simbang Gabi. O Diyos, nagpapasalamat kami sa biyayang makaranas ng Simbang Gabi, pagkakataon na nagbibigay tuwa at pag-asa sa aming pananampalataya. Sa tuwing naririto kami, ipinapaabot namin ang aming pasasalamat sa pag-ibig mo na patuloy na nagbibigay kahulugan sa aming pagsunod. Humihingi kami ng kapatawaran sa mga pagkakamali at kahinaan ng aming puso. Sa tulong ng Simbang Gabi, nais naming malinis ang aming sarili, maging handa para sa pagdating ng iyong anak at magtagumpay sa paglilinis ng aming mga puso at isipan. Sa taimtim na pananalangin at pagninilay-nilay, isinasaayos namin ang aming sarili para masilayan ang kahalagahan ng aming pananampalataya. Umaasa kami na sa bawat patak ng kandila, lalong lalakas ang aming ugnayan sa iyo, O Diyos. Hinihiling namin na sa bawat pagtutok sa simbahan, mas mapalapit kami sa aming kapwa. Pag-ibig mo, Diyos, ang nagbubuklod sa ating lahat. Naway maging tanglaw kami ng pagmamahalan at pag-unawa, lalo na sa mga taong mas nangangailangan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa mundo, iniuukit namin ang aming dasal para sa iyong kapayapaan. Payagan mo kaming maging kasangkapan ng katahimikan sa aming sariling paraan at itaguyod ang pag-unlad ng daigdig sa pamamagitan ng pagmamahal at pang-unawa. Nagpapasalamat kami sa regalong Pasko na handog mo sa amin. Ang pagdating ng iyong anak ay sagisag ng pagmamahal at pag-asa. Sa aming paglahok sa Simbang Gabi, nais naming masilayan ang kahalagahan ng Pasko at ang tunay na diwa ng pagbibigayan. O Diyos, hinihiling namin ang iyong patnubay para sa mga darating na araw ng Simbang Gabi. Naway maging makulay at mapayapa ang aming puso at isipan. Sa pagtatapos ng bawat misa, nais naming dalhin ang init at liwanag ng simoy ng Pasko sa aming tahanan. Amen.